Guys, good morning, good morning. So, breakfast muna tayo, guys, at sagutin natin yung tanong ni Just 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 Jill. <laughs> Okay guys, ang tanong niya, guys, is, "Kuya, mayroon ka bang vlog daw na ginagawa about magkano yung sahod dito sa Canada? Kasi sabi-sabi daw ng ibang mga vlogger dito sa Canada, hindi daw mahirap, o mahirap daw mag-sustain o mag-survive kung minimum ka lang dahil sa sobrang mahal ang mga bilihin. Kasya or enough ba yung minimum wage?" Guys, ito yung ano ko, yung opinion dyan. Kasi dumaan din ako. Although hindi kami dumaan sa minimum wage kasi sa yung job offer namin doon, nung na-hire kami ng hotel, dati noon is over minimum wage kami. So, ang minimum that time, guys, is 11.60. Yung minimum na, ay yung sahod namin per hour na binigay ng hotel is sobra-sobra, no? Kami yung pinakaswerteng dumating na hire dito noon sa Calgary siguro sa mga hotels, no? So kung mag-minimum ka lang, guys, depende sa trabaho mo. Karamihan dyan sa mga minimum wage sa iyong mga food counter attendant, mga restaurant service, laundry, housekeeping, no? Mayroon yan mga minimum wage. Sapat ba yung minimum wage? Sapat naman. Kasi kahit sabihin natin, depende sa province, no? Kasi sabihin natin, malaki yung mga gastusin mo, nasa iyo yan eh. Nasa iyo yan pag ano, pag budget. Nasa iyo yan halimbawa, for example, dito ta sa bahay. Bakit ka mag-rent ng mamahaling bahay kung mayroon namang mumurahin? Magtiyaga ka lang na mag-take ng, magsakay ng bus or train or ano, or maglalakad. Tiyaga lang muna bago ka mag permanent residence, no? Kasi tiyaga-tiyaga lang yan at tiis-tiis muna. Ganun talaga sa umpisa. Bakit ka kukuha ng bahay na maganda or room na maganda, komportable, kung mayroon namang mas mura pero komportable ka din? Depende yan sa'yo. Budget sa pagkain. Depende rin yan sa pagkain mo. Kung hindi ka mahilig kumain sa labas, nagluluto ka, nagtitipid ka, hindi ka magastos, mabudget mo rin yan. Budget sa phone, no? Kasi dito ang phone, guys, installment for 2 years. So, maraming mga company na nag-allow, no, sa mga temporary foreign worker na magpautang ng phone, iPhone, ganon. So, payable in 2 years yan. Depende sa iyong plan, no? Depende din sa klase ng phone. So, malaking kabawasan din yung phone mo. Halimbawa, kung kailangan mo talagang magkaroon ng latest iPhone, mga 100 plus na yan monthly for 2 years, no? For 2 years na yan. Pero Bakit ka mag-iPhone 15? Bakit ka mag-iPhone 16 <laughs> kung panggamit mo lang pang social media or pang reply lang messages, ganun, eh mayroon namang mga mumurahin, no? So, kung mag-budget ka ng mga 100 plus, 120, 130 for your iPhone, marami ka namang makukuhang mga $60 per month or $80 per month, $50 per month. Sapat na yon, no? Hindi, wala nga ang pangalan, hindi nga katulad sa iPhone, pero kung gusto mo talagang magtipid. Ang malaki lang kabawasan kung baguhan ka dito, ang malaki lang kabawasan sa iyong sahod, yung padala mo. Kung wala kang control magpadala, padala ka na lang ng padala, padala ka ng padala, lalo na sa mga family na ikaw lang inaasahan, lalo na sa family na mga tinutulungan mo, mga kapatid, pamangkin, pinsan, kaibigan. So, kung wala kang control dyan, ay hindi talaga sapat. Doon ka talaga malugi. <laughs> Doon ka talaga sasakit yung ulo mo. Yung padala, malaking bawas sa padala. Let's say kung nasanay kayo mag-budget sa family ngayon ng 5,000 a month, i-maintain mo muna yung 5,000. Ang iba kasi, pag nasa abroad na, nag-level up din yung budget. Kasi nasa abroad na, nag-level up, naging 10,000, naging 15,000, naging 20,000. So ang kawawa yung dito sa abroad. Ang kawawa ang nandito sa abroad. Siya yung nagpapadala, walang control yung nasa Pilipinas. Yun ang reality, no? Sabihin natin minimum wage ka lang dito sa Canada, sapat. Basta marunong ka lang mag-control sa ipadala mo kasi malaking bawas ang padala sa Pinas. So sabihin mo lang sa family mo, tiyaga-tiyaga muna tayo, dito muna tayo sa budget na nito, 10,000. Yung kung magpadala ka ng mga $300 ay every month, maintain yan ha, $300 every month, hindi ka maapektuhan sa hirap. Kaya lang, ang problema lang kung magkasakit ang family natin dyan sa Pilipinas, kung ikaw lang inaasahan, talagang obligado kang magpadala, doon papasok yung sakit ng ulo, utang, doon papasok. Pero kung ma-maintain mo lang siya kahit $200, $300 every month, wag mong dagdagan, pilitin mong gipitin, pilitin mong, ang iba kasi pag nasa abroad, bakit ko tipirin yung pamilya ko? Eh, nasa abroad ako. Pero in realidad, ikaw rin naghirap. Nasa abroad ka nga, pero ikaw ang naghirap. <laughs> Dahil in-spoiled mo yung nasa Pilipinas, di ba? So, balik tayo <laughs> sa budget.
Ang gastos mo lang kasi pag bago ka dito, contract worker ka pa, ang gastos mo lang kasi, wala ka pang sasakyan, no? Wala ka pang sasakyan, wala ka pang car insurance, wala ka pang life insurance. Hindi pa yan importante sa buhay mo. So ang mabawas lang sa sahod mo, bahay, pagkain, telephone at pamasahe. Yun lang. At saka padala sa Pilipinas. Ang malaki lang kasing kabawasan, yung padala kung wala kang control at ini-spoiled mo yung family mo. Lalo na kung yung mga kapatid mo, ikaw pa rin ang nag-support, ay talagang hindi sapat. Huwag mong sisihin yung sahod mo. Ikaw ang sisihin sa sarili mo kasi ini-spoiled mo sila. Nasa abroad ka nga, pero kailangan mo ring magtipid-tipid kasi ang contract ng Canada, guys, ay every 2 years lang. Renewable into 4 years. Pero karamihan hindi ma-renew into 4 years. 2 years lang talaga ang bigay ng LMIA, yung Labor Market Impact Assessment. Kaya kung nandito ka sa Canada, within 2 years, hanap ka ng paraan na maka-apply ka ng permanent residence bago mag-expire yung 2 years. Kasi yung after 2 years mo, walang kasiguraduhan na ma-renew yung Labor Market Impact Assessment mo, yung LMIA. Okay, good morning, good morning. Kuya Wilson, Buhay Canada. Follow for more videos, guys. Thank